Let's go, Marvin. On a scale of 1 to 10, 10 being the highest, gaano ka katyagang pumila para makakain sa isang buffet restaurant? Go.
7.
Office supply na pwedeng gamitin pag nasira ang zipper ng pantalon.
Glue.
Saan may discount ang senior citizen?
Sa restaurant.
Sa panahon ngayon, mahirap makahanap ng
Girlfriend.
word na karime ng FAD, F-A-D.
Rad.
Let's go, Marvin. Tignan natin kung ilang puntos na nakuha mo. Una, di ba? 1 to 10, gaano ka katyagang pumila sa buffet? Ang sabi mo, 7. Ang sabi ng survey natin dyan, meron. Office supply na pwedeng gamitin pag nasira ang zipper ng pantalon, glue. Medyo matibay-tibay na glue to. Ang sabi ng survey dyan ay, meron. Saan may discount ang senior citizen sa restaurant? Diba? Nandiyan ba yung restaurant? Nice one. Sa panahon ngayon, mahirap makahanap ng jowa, girlfriend. <laughs> Survey. Meron din. Word na karime ng fad, sabi mo rad. Yan. Sabi ng survey ay, meron. 56. Very good start. Good start. Good start, Marvin. Let's welcome back Gian. Tara na. Tara na, tara na. Ha. Okay.
Okay.
Ang good news eh, may 100,000 na kayo.
Okay.
At may chance ka pang gawing 200,000 ito.
Alright.
Ang bad news, walang bad news. Walang bad news. Walang bad news. <laughs> Medyo bad lang, pero hindi masyado.
Okay.
Si Marvin, 56 na ako.
Okay.
Di ba? Hindi naman. Hindi masyado.
Di naman, di naman. Okay yan, okay yan.
Kayang-kaya yan. You got this.
Kaya, kaya.
At this point, makikita na ng mga viewers ang sagot ni Marvin. So please give me 25 seconds on the clock. On a scale of 1 to 10, 10 ang pinakamataas, gaano ka katyagang pumila para makakain sa isang buffet? Go.
10.
Office supply na pwedeng gamitin pag nasira ang zipper ng pantalon.
Perdible.
Saan may discount ang senior citizen?
Sa sinihan.
Sa panahon ngayon, mahirap makahanap ng
Trabaho.
word na karime ng FAD. FAD. F-A-D.
Bat.
Let's go, brother! Scale of 1 to 10, 10 being the highest, gaano ka katyagang pumila sa buffet? 10. Lalo na siguro kung mga lobster yung buffet.
Pero kaya na ito.
Prime rib. Di ba? Talagang pipila tayo dyan. Ang sabi ng survey dyan ay, yeah, pwede. Ang top answer dito ay 5. 5.
5.
Okay.
5.
Office supply na pwedeng gamitin pag nasira ang zipper, imperdible.
Portable.
Imperdible.
Portable.
Ha? Imperdible. Meron! <laughs> Ang top answer dito ay paperclip. Paperclip. Saan may discount ang senior citizen? Sa sinehan. Actually, libre sila. Tuwing Monday.
Oh, libre tayo.
Monday ba yun? Libre. O, iba-iba. Depende sa LGU. Ang sabi ng survey dyan ay, meron.
Ang top answer ay drugstore.
Drugstore.
Restaurant is the second top answer.
Ah, okay.
Sa panahon ngayon, mahirap maghanap ng trabaho. Trabaho! Ang sabi ng survey dyan ay, ang top answer dito ay pera.
Trabaho!
Pera, pera.
Pera, oo naman.
Word na karime ng fad, sabi mo'y pad. Ang sabi ng survey? Nice one, nice one. Top answer ay dad, daddy.
Dad.
Gian, okay lang. Nanalo pa rin naman kayo. Hindi umabot pero very, very close.
Thank you, Doc.
You still won 100,000 pesos. Congratulations.
Thank you so much. Thank you.